Wala nga hong power din sa amin. Abay, si daddy ko ay nagyayat, pupunta daw ho sa ilog.
Kaya arehong dalawang bata ay di yagyag.
At talaga hong nangunguna-nguna. Aba, ay sobrang init ay walang mapistuhan na maganda-ganda. Kaya ang bagsak ay didini ho sa ilog na talaga naman hong paiga na rin. At dahil dini nga ho ay mapuno ay di ho iba-iba ang hulab din.
Ay
Talaga naman hong napakaganda ng sikat ng araw at kung may dala ho din ng labahin ay bago umuwi ay tuyo. Ay pagkaganito din hong napakainit ay napakasarap din hong uminom ng malalamig. Dalawang barangay nga ho ang layo na rin sa amin kaya naman kami ho ay nagbaon na ng pagkain. Ay, hindi rin naman nga ho maaaring walang dalang pagkain at ari ho'y kasiyahan na ng dalawang bulilit na rin. Aba, ay kararating pa nga laang ho din sa ilog ay ang gusto agad ay kumain na. Ay story time muna ho. Ay nung panahon ng aking kabataan ay pag kami ho'y napunta ng ilog ay may daladala kami isang sakong labahin. Ay ngayon ho ay ang pagpunta namin ay hindi para maglaba kung hindi para ho magbanding na. Pero noon ho ay talagang napakaganda ng ilog at napakasarap maglaba. Ay tingnan naman ho ninyo si ate ko, hindi yan nakahanda para mag-swimming. Nasa bahay pa nga laang ho kami ay gustong gusto na yang isuot. Nilibang-libang ko laang ho at sabi ko doon na isuot sa ilog pagdating at gawa ho ng napakainit ng biyahe. Pero pagkatapos hong magbihis, abay, ang sabi sa akin ay picture-picturean muna. Ay di sabi ko ho isa, sige, for the go para walang ligalig. Ay di kaya ayan ho, for the aura ang tiya mo. O ay siya, pasilip ko muna sa inyo ng kaunti ang kapaligiran din eh. Maya-maya nga ho'y tumayo na si daddy ko din sa kanyang pagkakaupo at siya daw ho ay maghahanap ng mga katang. Aba ay una hong buklat ng bato'y nakachamba agad. Ang tawag ho din sa amin ay katang. Kayo gaho'y nangangain ng garne, masarap ho aring magatan. Ari naman hong kanyang dalawang pants ay naku ay tuwang-tuwa. Kaya inilagay ho ni daddy ko din sa batuhan at kanya hong pinalakad ay di ari hong dalaway luksuhan. Ay story time ho ulit ay nung panahon ng aking kabataan ay ang tatay ho'y sa hilig manguha ng ganyan. Kaya kapag ka ho kami maglalaba ay di ho'y mangunguha na rin ho niyang katang at saka ho suso. Tapos pag uwi ay gagataan. Ay noon hong panahon ng aking kabataan ay napakalalaki ng ganyang nahuhuli. Ay ngayon ho ay gagapurat na. Tapos noon ho ay anong tataba. Ay ngayon ho ay mapayat pa sa akin ay kainaman. O ay siya ari ho ang dalawang bulilit ay talaga namang kainaman. Pagkakakita ng tubig ay tuwan-tuwa. Sobrang init nga ho ng panahon ay talagang ang ilog ay patigang na hindi man laang umabot eh sa tuhod ng dalawang bata. Ay talaga hong malalaking bato na laang naiiwan din. Palibhasa nga din ho ay yung mga bukal ay natarap na at gawa ho ng ginagawang patubig dun sa mga kabahayan. Ay talaga nga hong hindi makalimutan ang pagkain at pagkakalublob ng kaunti ay nabalik din sa may batuhan. Maya't maya nga din ho ang yaya ng dalawa na maligo na raw ho ang kanyang daddy ko, kaya ayan sinamahan na ho. Ay sa sobrang kulikot ng dalawa hindi naman maaari na bitawan. Aba ay niyayaya pa ho ang kanyang daddy ko na doon daw sa medyo malalim at hindi ho makontento din sa hanggang tuhod nila. Ay hindi ko naman din ho masamahan at wala hong magbibidyo. Aba ay syempre bukod ho sa views ay kailangan ko itong ma-record para ho pagka sila ay malalaki na ay meron ho silang mababalikan. At makikita rin ho nila kung gaano namin sila sinuportahan.
Hindi na nga ho ako naligo din eh, tanging taga-video na lang ho ako, taga-bantay ng mga chikiting na ito. Masaya na nga rin ho ako na nakikita ko sila na nag-i-enjoy sila sa kanilang paliligo. Alam kong nasa murang edad pa lamang sila at hindi nila ito matatandaan. Pero kung makikita nila ang video na ito ay ito ang magpapatunay na sila ay aming sinusuportahan sa kanilang mga gustuhin. O ay siya, yun lamang ho. Marami hong salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye!